Humihingi ng full report sa Malacañang si Senador Imee Marcos kaugnay sa pagkamatay ni Paolo Tantoco sa Los Angeles noong March eight. Kasama na riyan ang anumang direct o indirect na pagkakasangkot ni First Lady Liza Araneta Marcos. Kasama ng unang ginang si Tantoco sa delegasyon ng mga dumalo sa Manila International Film Festival nang masawi ang Rustan's executive dahil sa drug overdose ayon sa isinasagawang investigasyon.
Itinuturing ngayon ng bagong talagang uh, kalihim ng Presidential Communications Office na pribadong bagay ang pagkakasangkot kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagpanaw ng uh, negosyanteng si Juan Paolo Tantoco. Kaya tikom ang bibig ng Malacañang sa naturang issue. Kasunod na rin ito ng ulat na cocaine overdose umano ang naging sanhi ng pagkamatay nito.
Eh, yung nakita kong police report ay pinublish na nung uh, veteranong uh, mamamahayag na si Bobby Tiglao. At uh, nakasulat nga doon na kasama sa mga kas- mga companions ni uh, uh, Tantoco nung siya'y pumanaw ay walang iba kundi yung misis na si Dina uh, Arroyo Tantoco at saka si Liza Araneta Marcos. Meron ding pinost si uh, Bobby Tiglao na parang nagkaroon ng request ng travel restrictions para doon sa mga kasama ni uh, um, Tantoco, no? Pero ang alam natin ay nakauwi rin ng uh, Liza Araneta Marcos bagamat bumalik siya sa Amerika. Di umano para makipagpil- makipagpulong dun sa daughter-in-law ni Trump na alam naman natin ay, uh, well, uh, malayo naman yan. No? Pero ang importante talaga ay bumalik siya sa Amerika. Siguro, sang-ayon na rin sa commitment niya na makipagtulungan dun sa investigasyon. Pero ang inaabangan natin, ano ba talaga ang uh, resulta ng investigasyon? Kasi doon sa naunang nakita ko, may mga krimen na nabanggit na posibleng managot si Liza Araneta Marcos. Ang mga krimen na yan ay kasama na nga yung uh, reckless endangerment dahil nga di umano eh, may nag-utos na wag munang tumawag ng saklolo dahil uh, pag natulog daw itong si uh, Paolo Tantoco, eh uh, okay na siya, no? Para bagang bihasa sila sa epekto ng cocaine. At saka meron pa yung drug use, no? At saka yung transportation ng uh, transportation ng mga pinagbabawal na droga. So anyway, malalaman po natin yan sa takdang panahon kung ano talaga ang uh, uh, magiging resulta ng investigasyon. At hindi naman po pwedeng forever ang investigasyon. Kinakailangan matapos yan. At since nangyari yan ng Marso, eh anong buwan na po ngayon? Mag-aagosto na sa susunod na buwan. Inaasahan natin matatapos na yan at uh, lalabas ang uh, buong-buong kwento kung ano talaga naging papel ni Liza Araneta Marcos. Pero alam nyo, talagang there is a God. Kasi matapos silang sumipsip at talagang kumuha ng appointment kay uh, President Trump, eh lumabas itong balitang ito, no, na nagkukumpirma ng uh, uh, kinamatay ni Paolo Tantoco ay cocaine overdose. So ano kaya ang sasabihin ni Trump kapag nagpakita si Liza Araneta Marcos sa kanya, no? Eh, alam naman natin na si Trump nagsabi na parang si Tatay Duterte that he hates drugs.
At saka siya maglulunsad ng sarili niyang war on drugs. So good luck sa inyong mag-asawa kapag kayo'y pumapil-papel kay Trump na alam na ngayon na ikaw ay dawit sa isang um, cocaine overdose incident dyan sa Beverly Hills, um, California. Ang sa akin lang, umamin ka na, Liza Araneta Marcos. You are a lawyer. You are an officer of the court. Umamin ka na kung ika'y gumagamit ng pinagbabawal ng droga, na droga, aminin at magparehab. At dahil ikaw ay esposo ng presidente, chances are, gumagamit din ang iyong esposo, gaya ng sinabi ni Cathy Binag at gaya ng sinabi ng confidential agent ni um, Agent Morales at ng mga P D E A agents na nagbigay ng ebidensya kay Tatay Digong na gumagamit nga daw ng droga si Marcos Junior pag siya'y bumibisita ng Davao kasama ang mga alta na alta de pamilya ng Davao, no? So sa akin, mas mabuting umamin ka na kaysa maunahan ka pa ng investigation report ng uh, police sa L A Police. At kahit anong plans ang gawin nyo dyan, at nabalita kasi na may mga Asian na mga nakasuit na pumunta dun sa Beverly Hills Station na siguro dahilan kaya ngayon eh medyo uh, classified as top secret investigation itong uh, pangyayaring ito, eh hindi mo mapaplansya ang katotohanan dyan. Kung sa tingin mo sa Pilipinas, kayang-kaya mo lahat, dyan sa Amerika, hindi mo kakayanin, lalo na droga ang pinag-uusapan. Ang tingin ko, lalabas at lalabas ang totoo, mas mabuti kung umamin ka na. Huwag mo nang antayin ang report kung saan ikukumpirma na isa ka sa mga persons of interest o kaya naman kakasuhan dahil sa reckless endangerment at saka possession and use of narcotics sa Amerika. Abay, come to think of it, no, baka ikaw ay pinakaunang first lady na dawit dyan. Another first for Bagong Pilipinas, no? Talaga nga naman ang uh, mga Marcoses, no? Napakadami mga record na ibinibigay sa ating Pilipinas. Nakakahiya nga lang. Pero sa tingin ko, sa pag-iisip nila, basta nasa balita sila, eh happy pa rin sila, no? Di ba? Iba talaga mag-iisip kapag naka-influence ng cocaine. Kaya mga kaibigan, ha? Say no to cocaine, say no to drugs, dahil nakakasira talaga ng buhay ang mga droga niyan. Tignan ninyo ang mangyayari sa mga Marcos pag nagkaroon ng kumpirmasyon na dawit itong Liza Araneta Marcos dito. Ano na mangyayari sa mga Marcoses? Tapos na po yan. Kahit anong sabihin ni Ante Claire, hindi na po niya mapaplansya ang gusot na yan at hindi na siya mapapatawad sa kahihiyan na ibinigay niya sa bayan pag nakumpirma po ang kanyang paggamit ng droga at yung kanyang papel doon sa pagpigil ng pagkuha ng um, tulong para kay Paolo Tantoco. At ulitin ko po, bagamat tayo nakikiramay sa pamilyang Tantoco, eh sana po, eh ipaglaban naman nila ang katarungan para sa kanilang namatay na kaanak.
Well, pag-usapan naman po natin to, aba, isa na namang balitang mainit-init pa. Biglang nabulaga tayo nang nalaman natin na itong si Secretary Gibo Teodoro ng D N D na isang bilyon ng confidential fund ay konfirmado po, abay, dayuhan pala at may siya ay naging citizen ng Malta. Ang Malta po ay maliit na bansa yan, pero kabahagi po yan ng European Union. Ang depensa naman nitong si Gibo Teodoro, bago raw siya tumakbo kasama ko noong twenty twenty-two elections, at bago siya natalaga bilang kalihim ng Department of um, National Defense, ay i-give up na niya ang passport niya. Well, alam niyo po, lilinawin ko po ha. Bagamat ang passport ay isa sa pruweba ng iyong citizenship, ang passport ay travel document lamang. Yan po ay um, ebidensya ng iyong pagiging citizen ng isang bansa, pero primarily ginagamit po yan sa biyahe. So yung pagiging citizen mo, bagamat yan ay pwedeng patunayan ng isang passport, ang passport ay hindi yan ang tanging ebidensya na ikaw ay naging dayuhan. Ang tanging ebidensya siyempre dyan ay kung ikaw ay nanumpa para maging tapat sa isang banyagang bansa, bukod pa sa bansang Pilipinas. Anong masama na siya'y nanumpa ng katuparan sa bansang Malta? Eh, ikaw ay Secretary of National Defense. Palagi natin pinag-uusapan ang mainit na usapin ng West Philippine Sea, ang hidwaan ng Amerika at ang China, at kung saan papanig ang China. At alam naman natin, amboy ka, Secretary Gibo Teodoro. Ikaw ay sunod-sunuran sa mga Amerikano. At alam natin na ang pulisiya ng mga Amerikano at ng mga Europeans ay halos kapareho pagdating sa West Philippine Sea. Lahat sila, Amerikano, European, ay natatakot sa, pa- sa pagdating ng paglakas ng China at nais nilang pigilin ang paglakas ng China. Kaya lahat sila nagkakaisa na pagtulungan ng China, no? So, anong problema kapag ikaw ay Malta, citizen ng E U, at ikaw ay Secretary of National Defense? Well, kapag sinasabi ni Secretary uh, Gibo Teodoro na kinakailangan pangalagaan ang soberenya ng Pilipinas at pangalagaan di umano ang international law, kaninong interes ang kanyang tinataguyod? Interes ba yan ng Pilipinas o interes ba yan ng European Union? Abay, after all, ha? Ako po, dalawang beses nag-aral sa Amerika, dalawang beses nagturo sa abroad. Eh, sa Amerika po at sa England ako nag-aral at nagturo po ako sa Amerika at sa Singapore. Pero minabuti ko pong wag manumpa ng katuparan sa kahit anong banyagang bansa dahil hindi po po pwede na magkaroon ako ng dalawang amo.
You can only have one master. Iyan po ang aking paniniwala. Kaya bagamat meron tayong dual citizenship para naman pagbigyan yung mga Pilipinong kababayan natin na nagkaroon ng bagong citizenship para lang sa kanilang hanap buhay, ang totoo po, pag ikay mananang, manunungkulan sa gobyerno at ikaw ay itatalaga pang kalihim ng national defense, na national security ang pangunahing trabaho mo, kinakailangan isa lang ang amo mo. Hindi po pwedeng maraming amo. Dahil pag maraming amo, kaninong interes ang tinataguyod mo? So yung mga sinasabi ngayon ni Secretary Gibo Teodoro na kinakailangan um, tindigan ang uh, China, na ang banta ang China sa international uh, security and peace ng ating rehiyon, yan ba ay dahil siya ay Pilipino o dahil siya ay isang European na kumikilala ng katapatan sa European Union? Diba? Dahil alam niyo po, tayo lang naman sa Pilipinas ang nagpapagamit ng ating teritoryo sa mga Amerikano para sa mga kasundaluhang mga Amerikano. Tayo lang sa Pilipinas, dahil sunod-sunuran tayo sa Amerika, ang di nakikinabang sa bagong pagyaman ng China. Tignan nyo naman ang Thailand, tignan nyo ang Indonesia, tignan nyo ang Malaysia, tignan nyo kung gaanong karaming damukal na dolyares ang ini-invest ng mga Chinong mga mga ngalakal at mga namumuhunan sa mga bansang Thailand, Indonesia, uh, Malaysia at Vietnam. At ikumpara mo dun sa limos na binibigay nila sa Pilipinas. Ikumpara nyo yung milyon-milyong mga turista na dumarating galing sa China, sa Thailand, sa Indonesia, Malaysia at Vietnam. At tignan nyo, halos wala nang mga Chinong pumupunta sa Pilipinas. Bakit? Dahil nga inaaway natin ang China. Eh samantalang alam natin na pagdating naman sa ganda ng bayan, eh walang laban niya mga Thailand, Indonesia, Vietnam at Malaysia, no? Pinakamagaganda po ang ating beaches. Pinakamagaganda ang ating mga tanawin. And yet, walang nagpupunta ng Chino. Bakit? Kasi si Marcos Junior, si Gibo Teodoro, um, gina, tinatrato na kalaban ng China. At bakit naman pupunta ang mga Chino rito kung sa tingin nila, eh, nagkakaroon ng peligro sa kanilang mga buhay sa pamamagitan ng pagbisita sa Pilipinas dahil tinuturing sila ng mga kalaban. O ngayon, ang tanong ko, kapag ikaw ay tinuturing mong kalaban ng China, sinong interes ang tinataguyod mo? Interes Pilipino o interes ng European Union? Kasi kung interes ng Pilipino ang tinataguyod mo, ang dapat na inaatupag mo, ano ang magbibigay ng mas maraming pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino? Hindi ba yung mga kapital na pupwedeng dalhin ng China, yung mga turista na pupwedeng maging dahilan na magkaroon ng napakadaming hanap buhay dito sa Pilipinas? Yan ay magbibigay ng mas maraming pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino at dapat yan ang ating atupagin. Dahil yan ang sang-ayon sa ating pangnasyonal na interes na itaas ang antas ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Eh ba't hindi mo ginagawa yan? At kabaliktaran ng ginagawa mo? Dahil ba ikaw ay nag-swear ng allegiance sa Malta at sa European Union? Ano ba yan?
Wala naman nagpilit sa'yo na kumuha ng multi-citizenship. In fact, walang dahilan para kumuha ka ng multi-citizenship. Wala naman naghahabol sa'yo dahil mula nung nanalo ang iyong pinsan, si Marcos Junior, hindi ka naman po pwede mag, mag, mag-akila, mag, magpanggap na ikaw ay inaapi at kinakailangan mo ng fallback kung ikaw ay apihin sa Pilipinas. O, nung panahon naman ni uh, Presidente Duterte, ilang beses kita nakita sa Davao. Isa ka sa pinakasipsip kay, kay Tatay Digong. At matapos na maging presidente ang Tatay Digong at kinidnap sa, sa Dahig, ang hindi ko maintindihan, sa kabila na iyong kasipsipan kay Tatay Digong, isa ka pang naging promotor at taga-implement ng pagngingidnap kay Tatay Digong. Ano ba yan? Ang taas ng respeto ko sa iyo eh. Dahil number one ka sa bar, number one ka sa klase mo sa U P Law, bagamat hindi tayo magka-batch, no? Pero bakit ganun? Bakit wala kang katapatan doon sa sinipsipan mong presidente? Di ba? Ilang beses na madaling araw na ikaw ay inaabot dyan sa Davao, nakikipag-inuman kay Tatay Digong. At uh, proud na proud mong sinasabi na naging kliyente mo si Tatay Digong. And yet, parang sa'yo, baliwala lahat yon. At talagang nung, nung kinidnap si Tatay Digong, isa ka sa tatlong pinaka-influential na nagpatupad niyang kidnapping na yan. Tapos malalaman namin ngayon, ay ikaw pala ay kumuha ng ibang citizenship bukod sa Pilipinas. Anong dahilan mo? Nung panahon ni Tatay Digong, sip-sip ka. Wala namang dahilan para ikay um, kumuha ng asylum o para maniguro uh, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pangalawang citizenship. O, tapos naging presidente ang iyong pinsan na si Marcos Junior, lalong wala kang dahilan. O nung panahon ni Noynoy Aquino, eh wala ka rin dahilan. Bakit? Eh kamag-anak mo rin si Noynoy Aquino eh. Diba? Maski hindi magkakampi sa politika ang iyong tiyuhin na si uh, Danding at si uh, Cory, eh magkakadugo pa rin kayo. Hindi naman makukuha na magkakadugo na ikaw ay pakulungin. Diba? So sa tingin ko, wala talagang dahilan. Walang banta sa buhay mo para ikaw ay kumuha ng pangalawang citizenship other than ayaw mo lang talagang maging Pilipino. Pwes, kung ayaw mo maging Pilipino, huwag kang manungkulan. Ganun lang yun. Ako nga eh, bagamat tayo kumukuha ng uh, asylum sa Netherlands, talagang linilinaw ko po, hinding-hindi ko itatakwil ang aking pagiging Pilipino. Kung ako ay i-require sa asylum proceedings na ipatakwil ko ang pagiging Pilipino, hindi ko na po itutuloy yan. Magpapakulong na lang ako sa Pilipinas dahil ni minsan, sa dami ng pagkakataon ko na itakwil ang aking pagka-Pilipino, hindi ko po ginawa. At kaya nga po, tinatapos ko ang lahat ng aking lives pag, sa pagsasabi na mahal ko ang Pilipinas dahil ito lang ang aking lupang sinilangan, ito lang ang aking bansa, ito lang ang bansa ang mamahalin ko, at ito lang ang bansa na aking ipagtatanggol.